Kung tinatanong niyo mga kapilingon kung ano ang ginagawa ni Madam tuwing gabi, hindi uso sa kanya yung tulog. Hindi halatang stress si Madam, no? Masarap naman talaga sana yung buhay ni Madam.
Pero
Pero dahil sanay siyang nahihirapan, naghanap siya ng pinuproblema. Pati problema niyo, pinuproblema na niya. Bago kasi natutulog si Madam, tinatapos niya muna yung mga dapat niyang tapusin.
tinatapos
Katulad niyan, dahil wala pa siyang natapos, hindi yan makakatulog.
hindi
Pero sa totoo lang, gutom lang talaga yan si Madam. Ito ay isa sa mga kalat ni Madam sa mansyon. Yung sobrang pera ni Madam, dyan lang ata napupunta. Ewan ko ba kay Madam, ang dami ng damit, bili pa din ng bili. Pababa na nga si Madam sa may hagdan at binuksan yung chandelier nila dito sa mansyon. Mga nakaraang araw, ang daming inisip ni Madam. Ang pinoproblema lang ni Madam ay wala siyang problema. Uminom nga muna ng tubig si Madam para ikalma yung kaluluwa niya.
para
Dahil hindi nabusog si Madam sa tubig-tubig lang, naghanap siya na pwedeng kainin dito sa ref niyang double door.
naghanap
Kumuha siya ng sliced bread na bawas na at maiinom. Baka kasi gutom lang si Madam, kaya kung ano-ano na lang yung mga iniisip niya. Bago kinakain ni Madam yung mga pagkain, inaamoy niya muna. Naisip ni Madam, pasarapin itong sliced bread na kakainin niya. Kakain na nga lang itong si Madam, dapat masarap pa. Kinuha din pala niya itong butter na nasa freezer at nilagay sa kawali na sinalang niya. Patunawin daw muna tong butter bago isasalang tong sliced bread. Yung butter kasi yung magpapasarap. Kung baga, piprituhin mo lang talaga yung sliced bread.
dahil
Dahil sa sobrang advanced ni Madam mag-isip, yung breakfast niya hating gabi na niya kakainin. Dahil hindi nga natutulog si Madam sa gabi, sa umaga siya natutulog. Kinuha na din pala niya itong cheese na nasa ref dahil itatoppings natin to sa ibabaw ng sliced bread. Go! Yung tirang cheese, itatago natin to para may magamit pa sa susunod. Binalatan na nga muna to ni Madam tong cheese bago hiniwa-hiwa at inalagay na nga sa ibabaw ng bread. Gawa-gawa lang yan ni Madam. Pero panigurado masarap to. Kasi si Madam ba naman ang nagluluto? Luto na pala itong inimbento ni Madam.
nilagay
Nilagay na nga niya sa lamesa kasi ready na niyang tikman. Titikman na sana ni Madam. Kaya lang naalala niya parang may kulang. Tumayo na nga si Madam at tinignan yung laman ng hanging cabinet niya. Ano ba ang masarap ipares sa niluluto niyang cheese bread? Napagdesisyonan ni Madam na ipares ang pansit canton.
ewan
Ewan ko ba kay Madam? Hindi na lang kakain kung ano-ano pang gustong gawin. Habang naghihintay na kumulo, nakatulog si Madam. Nung kumulo na nga, dun pa nagising si Madam.
nung ilalagay
Ilalagay na nga niya itong noodles ng pansit canton, ito ding seasoning powder, at itong mantika at toyo.
eto
At itinapon itong plastic sa basurahan.
inahalo
Hinahalo-halo na nga ni Madam para ma-mix ang all. Napadami ata to ng sabaw tong pansit canton mo, Madam. Pansit canton na nga lang ang lulutuin, palpak pa. Nawala na nga yung sabaw. Lata naman yung kinalabasan sa noodles na niluluto ni Madam.
nilagyan
Nilagyan na lang niya ng cheese para sumarap. Hinango na nga ni Madam, baka masunog pa ito. At huwag kalimutang amuyin, kasama yan sa steps. Sigurado naman, Madam, wala nang kulang sa kakainin mo. Nag-chopstick pa, hindi naman marunong. Yung gusto kasi ni Madam yung nahihirapan siya eh. Inuna na nga ni Madam kainin tong pansit canton. Tapos naisip niya na manood ng Netflix. Ang sosyal talaga ni Madam, panay Netflix na lang.
Isipin niyo mga kapilingon, wala namang ginagawa si Madam. Pero panay puyat. Ganito siguro kapag tambay, no? Trabaho ni Madam, kain at tulog na lang. Kung tinatanong niyo kung magkano ba yung sweldo ni Madam bilang isang tambay, si Madam lang ang may sweldo sa pagiging tambay niya.
Nyo.
Sa isang sweldo ni Madam, pwede siyang maging isang tambay sa loob ng isang taon.
Niya.
Sa ngayon, hayaan niyo munang ma-stress si Madam. May mga business din kasi si Madam na hindi na kailangang sabihin.
May
Sa ngayon, at least alam niyo na hindi talaga natutulog si Madam sa gabi.